Hello guys, good morning. Medyo makulimlim uli guys, siguro uulan. May bagyo yatang parating guys na malakas. Sana huwag tumama sa atin. Guys, ito na pala yung tinanim kong ano, buhay naman guys, oh, yung heartleaf. Dinagdagan ko guys sa gilid para pag lumago, maganda tignan. Kasi maganda guys yung halaman pag pinagsasama-sama. Ang guys, oh, nakapaikot. Buhay naman guys, kasi hindi nagbago yung kulay ng dahon. Maganda nga magtanim guys ng heartleaf. Kasi medyo naulan. Mahina sila guys sa araw. Kasi parang gabi to eh. Gusto nila sa mamasa-masa na tubig. Tsaka ipakita ko rin pala guys sa inyo yung halaman kong camouflage. Ito guys, oh, hinaluan ko ng camouflage rito sa gilid. Ang ganda rin guys, oh. Tinawag siya guys na camouflage kasi parang damit ng military yung design. Ito guys, yung isa napakalago guys, oo. Ganda guys, di ba? Kahit simpleng halaman lang, pag mataba, malago, ganda tignan. Ayan guys. Guys, marami na ring pothos dito. Tsaka marbles. Pagka lumago to guys, ididikit ko rin to sa puno ng kahoy kasi may mga puno rito ng kahoy. Paggagapangin ko siya. Nakalagay lang yan guys sa baso. Ang problema <laughs> minsan guys, may kumukuha. Dinadala yung baso. Isang dahon lang tanim ko niyan guys. Pag nagpropagate ng marbles, kina-cut ng tigi isang dahon, tapos itatanim. Puputulin lang. Parang pothos din. Guys. Oh, ang dami kong camouflage guys. Oh. Ang ganda guys. Pero ito guys yung malago. Meron pa nitong isa guys sa bahay. Guys, camouflage. Gusto niya rin ito guys sa medyo malilim na lugar, camouflage. Kasi parang kahanay rin siya ng gabi. Ayan. Magkakahanay naman to guys. Dumami na guys yung heartleaf dito. Dadagdagan ko pa guys para isang lugar sila na nakapaikot dito sa aming aglonema. Ayan. Ay, oo nga pala guys. Alam nyo guys kung saan galing tong ano? <laughs> Nakakahiya guys kung saan galing tong camouflage. Kasi wala naman dati akong halaman nito guys. Matagal na nito sa akin guys. Siguro mga More or less mga 2 years na. Marami na nakahingi nito. Alam nyo guys, ang kwento nito, may nagtapon lang nito <laughs> sa gilid. Mamatay-matay na siya, siguro hindi gaano naalagaan ng may-ari. Nagsawa siya, tinapon niya. Dinala ko guys sa bahay kasi sabi ko baka mabubuhay pa pagka nabasa ko ng tubig. Nabuhay nga siya guys, tapos dumami. Mabilis siya guys, dumami. Lalo na pag mataba ang lupa at laging nadidiligan. Oh. Ang dami niya guys, oh. Daming saha sa ilalim. Ay pag hiniwalay mo to guys, isa-isa, na kagaya nito guys, ihiwalay mo, mabilis naman siya dumami. Ayan. Kaya inampon ko lang to guys, itong halaman na to. Pero ang ganda niya guys pag malago, oh. Ang ganda tignan guys, oh, di ba? Ang ganda ng bulaklak niya guys. Bulaklak, dahon pala guys. Dahon lang naman nakaganda sa kanya kasi nga para may variegation. May puti-puti yung dahon. Parang variegated yung dahon. Ang ganda guys, oh. Ang ganda tignan. Parang paintings din. Kagaya din halos siya ng pothos na may design yung dahon. Oh. Ang marbles, kaya ang ganda kaya nga ng marbles, oh. Kasi dati karamihan ko lang guys ng halaman, mga aglonema, philodendron. Wala akong ganito eh. Nakita ko siya. Dami rin to guys. Marami nang humingi. Okay guys, hindi ko na pahabaan guys. Sana mag-ingat kayo pag dumating yung bagyo na malakas, tumama sa atin. Oh. Ganda na guys yung tanim kong heartleaf. 2 araw pa lang yan, pero at least buhay siya guys. Kasi hindi naman nagbago yung kanyang dahon. Kasi nung tinanim ko guys, may ugat. Binunot ko lang naman yan dito sa gilid. Lalo na guys, pag lumago to, pag dumami sila ng anak, ang ganda tignan na to guys. Dagdagdagan ko pa rito guys. Ito pala guys, sa sako eh, pataba. Ang gubat, parang gubat to dati dito guys. Nilinis-linis ko yan. Ayun pa yung gilid. Hindi ko na yan puputulin guys, yung mga gubat-gubat na yan kasi malaking tulong din yan dito sa ating kapaligiran, di ba? Eh, hindi ko na pakahabaan. At least may vlog ako ngayon guys. Shout out pala sa Love Supreme Reborn. Sa mga sa Heartbreak Reborn. Ayan. Pasensya na guys kung minsan di ako nakakapag-attendance <laughs> kasi kasama ako rin guys sa grupo. Tinuruan ako mag-attendance, eh, nakakalimutan ko. <laughs> Kaya minsan di ako nakakapag-attendance sa grupo. Ayan. Okay guys, paalam na po sa inyo. Sana mag-ingat kayo lagi. Sana ingatan kayo lagi ni Lord, lalo na sa ating mga OFW. Pagdasal natin sila na sa darating na Pasko eh, makabalik sila ng maayos sa kanilang mga mahal sa buhay. Camouflage, paalam sa inyo. Ganda guys, no? Nakakatuwa.
Bye-bye.